Ayan, good morning mga ka-divers. Naghahanap naman kaming mauulam dito po sa dagat. At ito po yung mga kuha namin mga ka-divers. Ayan, ito po yung kuha namin. Oh. May bakasi, ubod, kinhason. Yan. Ini bitbita eh. Gatay.
Ano, muli na tayo, uwan.
Yan kasi ang iba naman po mga divers, ayun po, ayun. Doon po sa ano po, punasan. Kami naman, dito naman po kami sa gilid. Sa gilid lang po kami kasi nanguha po kami ng litob. Para may pangulam. Nahirapan na gusto mang kalisod dito mga divers. Oh, sabi ng gahanap muna tayo. Yan, uwan na, uwan. Unsa may mga kuha ninyo diha? Sige ra mo paso-paso. Yan.
Wa man lagi sila oy.
Uy, saba po hindi mo kamao manginhas. Yan po mga divers, no. Good morning po. Good morning, good morning po sa lahat ng mga followers ko dyan. Yan, shout out po at good morning po sa inyo. Pasensya na po na hindi po kayo mabigkas isa-isa. Yan, nakahanap naman ako ng bugatan mga drivers. So, ayan. Uy, saan na yun? Wala. Nawala. Wala, uy. Saan ba dito? Ay, nawala pa. Ang lalim. Hindi makuha mga drivers. Sobrang lalim. Yan. Kaya ito lang litob. Yan o, litob. Yan o. Nara. Ah! Ala. Ang sarap kaya kumain dito sa ano mga drivers, sa dagat. Pag meron kang bahaw at suwaki. Yan. O, ayan, ayan po sila. Oh. Kasi umulan. Tago muna sila sa ilalim ng pangpang. <laughs> Ayan. Oy, unsa mo diha? Kanina po ang laki po ng low tide mga drivers. Ngayon nagpalaki na po yung dagat. Kaya yan po.
Yan po. Yan po mga divers, yan o. Yan o. Ayan. Nagnganga. Ito po yon ang litob. Yan po. Litob. Yan, ito pa mga divers, oh. Yan o. Yan o, yan o, yan. Yan o. Oh, kunin natin. Yan. Litob po yan. Kinhason. Ayan po. Tatlo na. Ay, nalibat na ko. Okay, let's go. Uwi na tayo. Nahirapan na kami sa tumang kalisod dito. Ano ate? Oh. Ah, yan oh. Marami na oh. Bita, bit, bit. Yan, uwi na po kami mga divers. Good morning, good morning sa lahat ng mga viewers ko po dyan, oh, ayan. At shout out na lang po sa inyong lahat. At pasensya na po kayo na hindi ko kayo mabigkas isa-isa. Yan. Yan. May sudong, naisudwa. Yan. Tanay. Yan, thank you. Thank you for watching mga divers.